So mga loves, dito kami sa Texas Roadhouse. Kain kami kasi after na mag-Costco mga loves, eh nagutom ang lola niyo. <laughs> So kain tayo. So ito mga loves yung favorite ko sa Texas Roadhouse, yung bread nila. Eh, sobrang sarap kasi bagong luto lagi. Tapos yung kanilang butter. May pa-take out tayong <laughs> yung bread biscuit mga loves. Garlic uh, bread. So, ipa-partner ko to sa ano, doon sa binili nating maple syrup. Mag-stop kami dito sa Kohl's mga loves kasi may titignan daw yung Diyosawa ko. Saka, pag Monday, meron silang fifteen percent discount for military and veterans. I gonna buy me something, my, my love.
You don't need shoes.
<laughs> Sabi niya, you don't need shoes. <laughs> I need purse. <laughs> Bags and shoes. Meron din palang Sephora dito mga loves. First time kasi namin dito ng aking Diyosawa. So baka mabudol ako dito sa Sephora. <laughs> Ooh, first time namin. Tignan natin mga loves kung ano yung ating mabibili dito. Welcome to Sephora.
Ooh! Look at that, mga loves. Ayan pala ang Sephora, oh. Doon banda. Ang dami mga pang skincare, mga loves. Tapos meron pa dito. Ito yung nakikita ko sa ano, sa Facebook. Olaf, Olaplex. Kaso medyo pricey. fifty-five dollars. Ayan. Ang dami mga dito, mga loves, oh. Ito yung matagal ko nang inaano, mga loves. Naku-curious ako dito sa The Inkey List. Um, nakikita ko to sa ano, sa Facebook, sa TikTok. So, kukuha ako nito, mga loves. Caffeine Eye Cream. Um, for ten ninety-nine. Medyo pricey lang siya, no? Sobrang liit niya, pero ito siya, mga loves, oh. <clears throat> Brighten Eye Cream. Ito nga ba yun? Ay, iba pala yung mga loves. Dapat ito. Caffeine. Caffeine Eye Cream. Best for tired eyes kasi laging pagod ang mata natin, <laughs> mga loves, kaka-duty. So, kukuha tayo nito. Ayan. Tapos, kukuha rin tayo ng retinol. Um, ito, twelve ninety-nine. Kukuha tayo ng retinol serum. Ayan. Try natin ito, mga loves. Ang dami pang pwedeng mabili dito, oh. Nag-order ako sa Medicube, mga loves. Hinihintay ko pa yung, ano, kung kailan siya dadating. Pero may in-order pa ako mga ano, kung ano-ano. Ay, ito nakita ko rin to, mga loves. Innis, Innisfree. Ang tama ba? Innisfree. Hindi ko alam. <laughs> Innisfree. <laughs> Innisfree. Hindi ko alam kung ta-, paano yung pag-pronounce nito. Maganda dito yung, ano, panglinis. Meron no hyaluronic acid toner. Kakabili ko lang ng toner, mga loves, eh. Ano ba yun? La Rosay. Yung binili kong toner. Super nakaka-dry siya ng face. Ito naman ang mga pang makeup, mga loves. Hindi ako masyado sa mga branded na makeup. Mga pang ano lang ako. Mumurahin. Ito yung gamit ko, mga loves. Estee Lauder. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yan. Um, meron ako nitong night repair. Ganito, ah, ganito siya kalaki. Ayan. And then, yung pang ano ko naman sa mata, ito. Yung repair eye. Gani-, ito, ganito siya kalaki, mga loves. Medyo pricey lang siya, pero hindi ko alam, mga loves, kung effective iyo. Talagang mukha ko na lang talaga yung may problema. <laughs> Nakabayad na ako, mga loves. So, yun lang yung binili ko sa Sephora. Ngayon, hanapin ko yung Diyosawa ko kung nasan siya, mga loves, kasi nagtingin siya ng mga sapatos. So, di ko alam kung nasan siya. Dahil mga, ano dito, mga damit, mga ganyan. Kaso hindi man siya naka, nakasale lang mga twenty percent pero hindi siya fifty percent. Parang nakita ko ng aking Diyosawa <laughs> nandun sa dulo, mga loves. Kasi gusto niya daw mamili ng Skechers. Um, gusto ko na big, bilan sa ng ano eh, Skechers sa Christmas, pang regalo natin, mga loves.
Ayan na siya. Did you find something, hon?
I found watches over here. These are Asics, but
Yeah. So, may nakita na siya mga loves.
these are size twelve.
Skechers. Ito. Ayan. Gusto niya daw to. So, ah, uh, susukat niya. Tignan niya kung ano, magkasya sa kanya. <laughs> Sinusukat niya. <laughs> Ayan mga loves, oh. Looks good, hon.
They feel good.
Yeah. Get it.
If you want these.
Yeah. Nakakita na naman ako ng mga clearance, mga loves. <laughs> Ang cute naman nito. Dito tayo sa clearance ng pambabae. Ayan, may Vans pa dito. forty-eight. Ay, ang cute nitong white na to, mga loves. Ayan, forty-eight dollars. From uh, sixty-nine, tas thirty percent off. Tas ngayon, forty-eight na lang siya, mga loves. Ang cute niya, no? Simple lang. Eh, nabudol na naman ako, mga loves. So, ito, bibilin ko to. Vans. Ang cute niya, mga loves. Oh, alam niyo naman, nahilig ako sa white, kaya, ayan, bibilin ko to. So, nabudol na naman tayo, mga loves, ng isang sapatos na naman. <laughs> Na Nike, ah, Nike. Ah, Vans naman to, mga loves. Nagtitingin ako ng Asics na, ano, mga loves, na pang babae. Kaso wala naman ako makita. Puro mga pang lalaki, mga loves. Bibili sana ako ng pang duty ko eh. Marami dito mga Nike, oh. Puro mga panlala. Sa panlalaki ako nakakakita ng ano, ng Asics. Maganda kasi Asics pang duty, mga loves. Tingnan niyo to, mga loves. Pang lalaki siya. Pero kasi is ano siya. Dapat nga seven point five. Medyo maluwang siya ng konti pero sakto lang, mga loves. Ganito yung mga gusto kong pang duty eh. Ayan oh. Pangharabas. Charot. <laughs> So, naka-sale siya, mga loves. Ito yung price niya oh. From sixty-nine ninety-nine, naging forty-one dollars na lang siya. Ayan o, nakalagay men. Pero ang cute niya, mga loves, oh. O, diba? Pang duty natin. Meron akong ganito kaso blue siya, mga loves. Asics din. Super lambot kasi nito sa paa. So, bibilin ko rin to. Dalawa na naman yung budol natin, mga loves. Dalawang shoes. Ayan. <laughs> Bilhin natin to. Saka ito yung Vans. Oh. Budol, mga loves. Napabili na naman tayo ng sapatos. So, ayan. Sinukat ko yung dalawa, mga loves. Mm. Kunin na natin to. Budol, budol. May sinukat pa siyang isa, mga loves. Oh. Ayan. That's cute. That's the one, kind of like the same what I bought last time for you.
Hindi pa siya tapos magsukat mga loves. Oh, sige, sukat pa. <laughs> Ito nasukat na niya. Yung isa, yun yung unang sinukat mga loves, yun ang kukuhanin na namin. Kasi nagsusukat pa siya ng isang sapatos. Kukunin din ng asawa ko tong isa na sinukat niya mga loves. So parehong black.
Yeah,
Ayan. Tapos ayan yung isa. Pareho siyang black. Yung mas maganda yan mga loves.
so
Pero ito maganda rin naman siya.
these real good.
Ayan. So tagdalawa kami ng sapatos. <laughs> Ito yung sa akin. Ayan. Sabi ng asawa ko siya daw magbabayad. Tignan natin mga loves. Parang first time niya akong bibilan ng ano. Sinabi niya sa akin na, I'll get it for you. <laughs> First time, hon. <laughs> First time niya sinabi na, I'll get it for you. Naku, baka ito na yung pamasko natin na. Wag naman sana. <laughs> Charot. Gusto ko pa naman ng pamasko ay ano, cellphone. Sana bilan tayong cellphone mga loves. Pauwi na kami ngayon mga loves dahil bukas ay may pasok na tayo na dapat na dapat meron pa akong two days off. Kaso alam nyo naman, hindi natupad ang aking seven days off <laughs> straight. Kasi bukas papasok ako, nag-pick up na naman ng lola niyo mga loves. So instead na seven days ang ating day off, eh, nag is naging five days na lang. Then after nun, pasok tayo ng isa and then day off ulit tayo ng isa. And then after nun, straight na naman mga loves, straight six days, dire-diretso, walang pahinga. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat mga loves sa lahat ng panonood ng ating mga videos and mga vlogs. And I'll see you mga loves sa susunod nating gala, sa susunod nating adventure, sa susunod na grocery shopping. <laughs> At kung ano pa man yung gawin namin mga loves. Maraming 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 salamat. Thank you so much for watching mga loves. Pauwi na kami. Bye! Bye!
Bye-bye, Philippines.
<laughs> Bye-bye Philippines. Thank you mga loves.